Ay, ako pa rin si Miguel ng Comprehensible Tagalog Podcast. At ngayon, yung interview kasama si Paula tungkol sa trabaho niya sa Espanya, kung ano yung trabaho niya, anong ginagawa niya, bakit siya pumunta sa Espanya, at kumusta yung buhay niya sa Espanya. So yun, simulan natin. Paula, anong trabaho mo? Anong inaral mo sa Pilipinas? At paano ka nakapunta sa Spain? At anong ginagawa mo sa Spain?
Actually kasi, yung inaral ko nun, literature in English. Tapos, parang 1 year na lang ata natitira nun bago ako mag-graduate. Yung ka-course ko, nag-email siya. Parang may pinasa lang siyang email. Tapos parang sabi niya, kung gusto niyo mag-apply dito bilang language assistant sa Spain, ganyan, ganyan. Narinig ko na yung program nun dati sa Spanish teacher ko kasi sa course ko kailangan mag-Spanish ka ng two sems, ganyan. So parang sabi niya, nabanggit niya na sa Spain pwede kang mag-teaching assistant, ganyan, turuan mo mga bata, kahit di ka marunong mag-Spanish, okay lang. So nag-sign up ako. Nilagay ko yung pangalan ko doon sa Google Sheet. Tapos kinontak ako, in-interview ako, ganyan, ganyan. Matagal din yung process na yun, yung mga January ako in-interview, hindi, December ata, November ako in-interview. Tapos January, nilabas yung mga results. Tapos po, ayun, pumasa ako. Tapos hindi naman ganun ka-strict sila nun. Parang tinanong lang ako, bakit gusto mo pumunta ng Spain? Kasi, as in, pangarap ko na talaga dati mag-migrate. Or like Oo, promise.
Mm-hmm. Wow.
As in, sinasabi ko sa nanay ko dati, Ma, bakit? Yung family ko kasi nun, yung parang extended fam ko. Nag-migrate sila sa US, mga early 2000. Tapos sabi ko sa mama ko, Ma, ba't di tayo mag-migrate? Ba't di rin tayo pumunta ng ibang bansa? Tapos sabi niya, wala, mahirap doon kasi ganyan-ganyan. Yung trabaho dito, maganda naman.
Oo.
Tapos kung lumipat tayo doon, magda-downgrade. Alam mo yung parang, kung kunwari, kung lawyer siya doon, magiging taga-timpla lang siya ng kape. Yung ganun, sabi niya sa akin. Tapos sabi ko, ano ba yan? <laughs>
Teka, sino yung nasa US?
Mga, yung pinsan ng lola ko. At saka yung buong oo, hanggang ngayon.
Hanggang ngayon. Wow. Okay.
Doon na pinanganak.
Maganda yung buhay nila.
Oo, kasi, oo ata. Hindi ko na siya kaula. Pero oo, maganda na yung buhay nila. May bahay na sila doon, ganyan-ganyan na.
Saan? Sa US.
Yung isa, sa Florida.
Okay.
Nung una sila nagsettle, New York.
Mm-hmm.
Tapos, nakitira nga sila. <laughs> Mahirap na unang dating nila doon kasi nakikitira sila doon sa Sa kapatid nung asawa.
Oo.
So, parang siksikan sila doon hanggat sa nakabungad na sila.
Mhm. Nakaipon na.
Oo, kasi yung asawa nung lolo ko, ano siya, nurse siya dito sa Pinas, as in nagtatrabaho siya sa PGH. Tapos, hindi siya makapasa-pasa dun sa, ano, exam ng nursing sa US. Kaya, nahirapan sila nung una. Pero ngayon, ano na, maganda yung buhay nila. May kotse na, may malaki bahay, ganyan.
Mhm. So, ibig sabihin, parang gusto mo talagang mag-migrate sa ibang bansa, magtrabaho.
Oo, kasi pangarap ko talaga siya ng bata ako. Pero hindi ko naman iniisip na, hindi ko talaga binabalak na US or Spain or, alam mo yun, basta kahit saan.
Basta sa ibang bansa.
Oo, kasi feeling ko noon, parang, alam mo yun, ang laki-laki ng mundo. Parang, oo, parang ang liit ng Pilipinas.
Oo, na-feel mo na yun.
Parang mas marami, there's more for me out there.
Oo.
Alam mo yun?
Wow.
Kaya yun ang naramdaman ko, parang feeling ko talaga pag nag-abroad ako, mas marami akong magagawa.
Mhm.
At saka, nakakaano din, nakakatuwa din kasi kahit saan ka pumunta, ikaw nagre-represent ng ano mo, bansa mo.
Mhm.
So parang, alam mo yun, <laughs> patriotic.
Mhm. Oh, <laughs> sobra. So, hindi ka nagdalawang isip.
Hindi.
Kasi, di ba, malalayo ka sa pamilya mo.
Hindi talaga.
Tapos, hindi komportable yung sitwasyon.
Hindi talaga. Pero, kasi, nung una kong dating dito, tinulungan ako ng may family din ako sa Alicante. Kaya pinili ko, nung una pinapili ako ng mga communities kung saan ko gusto magturo.
Mhm.
Tapos parang pinili ko, hindi ko pinili Madrid kasi ang laki-laki. Tapos pinili ko, Comunidad Valenciana. Kasi doon sila nakatira. Sana, pero community lang yun. Hindi ka pinipili ng city or ng province, ganyan.
Mhm.
Kasi umaasa ako noon na siguro baka ilagay ako sa Alicante kasi sila nakatira. Pero, ano, inasan nila ako sa Castellon.
Mhm.
Pero masaya din naman. Kaya sobrang dali nung transition kasi tinulong ako ng pamilya ko, ganyan.
Mhm.
Tapos, ayun. Nung una lang mahirap kasi <laughs> nung mali naman kasi, medyo mali yung ginawa ko kasi hindi ako <laughs> marunong mag-Spanish na nung una kong dating.
Oo.
So, nahirapan ako parang makiusap.
Mhm.
Lalo na sa mga ano, paperwork kasi, sa mga papel kasi, alam mo yung di ka nila naintindihan, tapos di mo maintindihan mga sinasabi nila.
Oo.
Tapos lahat, pati nga pag-grocery, grabe, ilang, <laughs> mga nakadalawang oras ako sa grocery kasi di ko talaga alam kung ano nakalagay doon. Tapos translate. Lahat ng mga ano doon, label doon, then translate ko. So parang, ano ba yan ah? Sabi ko, ano, kailangan ko talaga matuto.
Oo. So, sa simula mahirap.
Oo, ganun.
Pero kailangan mag-adjust.
Sobrang hirap. Yung, kung sinaseryoso mo naman yung, kunwari, hindi ka marunong mag-Spanish or mag-French or mag-English. Kung sinaseryoso mo naman yung yung pag-aaral mo ng language na yun, madali na lang siya after.
Mhm, mhm. Okey. Wow. Tapos yung ano yung trabaho mo? Pwede mo bang ipaliwanag sa mga hindi alam yung language assistant or kung ano man tawag?
Yung ano siya, kasi, so, yung program na yun, basically scholarship siya. Or internship. Pero bayad siya. Kumbaga, i-assign ka sa isang school, tapos, doon ka mga 18 hours lang. Ano, 16? 18, no? 16. 16 hours lang per week ang pasok mo.
Mhm.
Tapos minsan pa nga yung iba, 3 days a week lang pumapasok, or 4 days a week, or 5 days a week, pero mga half day lang, 3 oras lang isang araw, ganyan. Kaya sobrang, sobrang gaan niya kasi makakapag ano ka pa. Marami kang oras para makagawa ng ibang mong gusto gawin.
Mhm.
<laughs> So, ayun. Tapos, inaano ka, sinisweldohan ka, or stipend. Hindi naman sweldo kasi hindi siya taxable.
Oo.
Kumbaga, may allowance ka na 1,000. Pero depende sa community mo na eh. Dati kasi 1,000. So, 1,000 per month. Pero, ang pangit lang dun, late sila magbigay ng stipend.
Hmm.
As in, may mga kakilala ko dati na halos 3 months hindi sila binigyan.
Wow.
As in, ang tagal sila, oo, bayaran noon. So, sobrang kapit talaga sila.
Oo. Wow.
<laughs> Oo. Tapos, ayun, after nun, pero ang visa mo, student visa.
Mhm.
Pero after naman nun, mga siguro 2 years, ganyan. Nagbago na kasi yung law. So, pwede ka na mag-apply, magpalit ng student visa sa working visa.
Pagkatapos ng 2 taon?
Kasi nagbago na yung batas.
Oh, ang bilis, ah.
Oo. At saka dati, hindi pwede yung ano, yung scholarships, yung ganyan, yung mga internship.
Dati, mas matagal. Ah.
Dati hindi sila pwede mag-modify. Ngayon pwede na.
Oo nga. Dati parang magfi-freelance ka or iba yung paraan, di ba?
Oo. Oo, iba.
Mhm.
Nagbago, ngayon mas madali na.
Wow, okey.
So, ayun. Pero ano siya, yung mahirap lang din yung paghihintay. Tapos kailangan marami kang baon na pera. <laughs> Kailangan marami kang ipon kasi, syempre, hindi mo alam kung kailan ka babayaran.
Oo. Oo nga.
At saka, pag lalo na sa summer, pag, ano, tapos na yung school year, syempre, <clears throat> ano ka doon, technically, ano na, expired na yung visa mo.
Mhm.
So, kailangan mo umuwi. Pero pwede ka naman mag-apply kung gusto mo magstay hanggat sa susunod na school year.
Oo.
Pero yun nga lang, mahirap lang kasi hindi ka na babayaran sa summer. So, kailangan mo mag-ipon.
Wala kang trabaho ng 3 buwan ba? 2 buwan sa summer?
Oo, wala. Nung una, Nung umuwi ako, nagbakasyon ako. Tapos yung susunod, wala talagang trabaho. Kasi mga ano lang, oo, yung mga extra-extra lang, mga isang oras.
Oo. Summer camp.
Alam mo, pa extra-extra lang.
Mm. Oo.
Makipaglaro ka sa bata in English.
Oo.
Masaya siya.
Yun yung private na mga klase.
<laughs> Oo, oo.
Tapos dun sa program ng gobyerno, yung sabi mong language assistant, ano yung kailangan mong gawin sa classroom?
Alam mo, depende sa swerte mo sa school kasi, ano, yung iba naman, depende kasi kapag elementary, ano siya, maraming palaro, ganon. Puro games.
Mhm.
Kasi mga bata pa, tapos puro pa kanta-kanta, sayaw-sayaw, basta puro pa ano siya, marami kang dapat palaro sa kanila na educational, na matutunan talaga nila. Tapos pag ano naman, high school naman, mas ano siya sa mga, kailangan mo mag-present, present, ganon. So, yung high school kasi, di ba, malalaki na sila.
Oo. Hindi na pwede yung laro-laro.
Pwede ka naman, oo, <laughs> pwede naman, pero alam mo yung pang, ano sa kanila.
Oo, hindi na nakakainip.
Oh, yung, hindi ka na kailangan kumanta.
<chuckles>
<laughs> Ano lang, basta yung mga, kunwari mga Jeopardy, yung Family Feud, yung mga ganun.
Oo nga, yan yun. Oo. Oo.
Ganun siya. Tapos, tsaka depende rin sa kung anong gusto mong pagawa ng teacher sa'yo.
Mhm.
Kasi, di ba, nandun ka para tulungan yung teacher. Tapos, tsaka hindi ka pwede mag-isa doon sa classroom. Kailangan kasama mo lagi yung teacher. Kung hindi, wala kang pwedeng gawin.
Mhm.
Tapos, hindi ka naman expected na ano, hindi naman nila na inaasahan na sawayin mo yung mga bata o pagalitan mo sila.
Oo.
Dapat, ang ginagawa ko noon kapag kunwari, ang kukulit ng mga bata, sinusumbong ko doon sa teacher, tapos yung teacher na yung mananaway sa kanila.
Siya na yung bahala. Mhm.
Tapos, dati naman, minsan pinapag-presentation ng kung tungkol sa country mo, tungkol sa bansa mo, yung mga ano, yung kultura, yung mga tradisyon, ganun.
Mhm. Oo.
Kaya sobrang ano lang niya, magaan lang yung ano doon, trabaho. Kasi maraming nagta-travel talaga.
Oo.
Kahit nga every weekend, pa-travel-travel lang yung iba. So, masaya naman. <laughs> Masaya yung experience, sa totoo lang.
Mhm.
So, masaya.
Hindi mabigat yung trabaho, nakaka-enjoy naman.
Hindi. Oo.
Okey.
Kasi, at saka yung allowance, sa totoo lang, sakto lang siya. Sakto lang siya sa pambayad, sa panggasto, sa pagkain, sa pang-upa. Pero kung kunwari gusto mo mag-travel or kumain sa labas, paminsan-minsan, kailangan medyo magtipid ka ng onte or mag-ipon ng onte.
Oo.
Mm-hmm.
Pero kaya naman. Or tsaka kailangan mo rin, kung gusto mo talaga mag-travel or magbakasyon-bakasyon, ganun. Pwede ka rin mag-tutor.
Mm-hmm.
At tsaka malaki din yung, mas malaki per hour ng mga private class noon. Kasi dati 15, 15, kada ora yung singil ko noon.
Oo.
Tapos, grabe, tas kung marami kang after school, di ba, marami kang oras. After nun, pwede kang makapag 5 hours a week. Ilan din yung mga 300. Yung extra ko nun ata, 400. Sa pag-ano lang.
Yung mga private.
Private class lang yun.
Mm-hmm.
So, malaking, malaking tulong na rin talaga yung pag-tutor nun.
Mm-hmm.
So, saya.
Mm-hmm. <chuckles>
No regrets.
Oo, mukha namang masaya ka. <chuckles>
<laughs> Masaya ka ba?
<chuckles> Ako yung nag-interview. <chuckles> Hindi, tapos, yun, so kung may mga, siguro huling tanong tungkol sa trabaho mo, kung may mga gustong pumunta sa Spain, Pilipina, yun, nag-aaral pa sa uni or kakagraduate lang, anong parang advice mo?
<laughs> Na gusto migrate?
Oo, or parang iniisip din na, oh, parang maganda yung programa sa Spain, na assistant.
Or, siguro marami talagang malalakas lang loob. Tapos, maraming baon na pera. <laughs> I swear, kasi, syempre, mas mahal dito, diba?
Oo.
Tsaka, papakonvert mo pa. So, magbaon ka ng maraming savings hanggat, makapag-establish. Sa una talaga mahirap pag wala ka pang, kapag student visa ka lang or wala ka pang, alam mo yun, mahirap din kasi dati sa program, palipat-lipat ka.
Oo.
So, wag kang, alam mo yun, dalhin mo lang yung sakto lang, mga damit mo pang winter, ganyan. Huwag ka masyado magdala ng maraming gamit or bumili ng maraming gamit kasi mahirapan ka din palipat-lipat. Kasi yung upahan mo lang, kwarto.
Oo.
So, pag umalis ka, edi, bit-bit mo lang ha.
Dala mo lahat.
Oo.
Mm-hmm.
So, yun, ano lang. Ayun, maraming lakas sa loob.
Lakas ng loob.
<laughs>
Wala namang parang what if na, or pagsisisi na dapat nagstay ka na lang sa Mandaluyong, naghanap ka ng work doon, o masaya ka sa naging decision mo.
Masaya naman ako ngayon kasi feel ko, pakiramdam ko ano talaga, ano siya. Sulit yung lahat ng, syempre, tinulungan din ako ng mama ko, tapos ng pamilya ko sa Alicante. Kaya, sulit siya. Nakakalungkot lang minsan kasi, alam mo yung pag nakikita mo sa Instagram, yung mga kaibigan mo, <laughs> lumalabas sila, magkakasama sila, tapos ikaw wala, nakakaano din.
Oo.
At saka, sanayin mo, ayun din, sanayin mo mag-isa ka palagi.
As in, sobrang <laughs> malungkot pakinggan. Pero sanayin mo kasi, di ba, palipat-lipat ka, tapos maghahanap ka kung saan ka pwede maging stable.
Mm-hmm.
Sanayin mo mag-isa ka palagi.
Oo.
Kasi, ganun talaga yung reality.
Oo nga.
May mahanap ka namang mga kaibigan, mga friends, pero minsan, yung mga international friends mo naman, uwi sila, or lilipat na, or ganito, ganyan.
Oo. Tama.
Kaya, sanayin mo na, ano, come and go lang yung mga <laughs> tao sa buhay.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Nakakalungkot siya nung una, pero pag sanay ka na, parang madali na lang din makipag-friends, makipagkaibigan sa iba.
Mm-hmm. Mm-hmm. Galing. Mm-hmm. Salamat.
Sana may natutunan kayo. <laughs>
Yun lang ang episode natin ngayon. Siyempre merong transcript kasi medyo mabilis siya magsalita at mahirap maintindihan. Lalo na yun ang totoong pagsasalita sa Tagalog. Pero yun, libre lang ang transcript sa description. Pwede niyong palitan yung speed sa Spotify at sa YouTube pwede din. Yun lang. Salamat at paalam.